Farm to market roads, ayuda programs at mga health facilities na pinaglipatan na mahigit 255 billion pesos na pondo ng DPWH, hihimayin ng Senado. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Sisilipin na rin ng Senado ang ginawang realignment ng Kamara sa 255.5 billion pesos na pondo ng DPWH para sa flood control projects sa ilalim ng 2026 national budget. Ang pondong ito ay nilipat sa mga kahina-hinalang farm-to-market roads, ayuda programs at mga super health centers. Ayon kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson, maraming na-realign para sa farm-to-market roads na isang infrastructure projects at nais niya malaman kung ang pagtukoy ng proyekto ay galing ba sa Department of Agriculture o sa mga kongresista. May napunta rin anya sa ayuda program na ipinasok naman sa unprogrammed appropriations na kung matatandaan dito rin inilagay ang mga ghost projects. Inilipat din ang bahagi ng pondo sa Health Facility Enhancement Program na siyang nagpopondo sa pagpapatayo ng mga super health center na isa ring infra project. Sa pagkadismaya ng senador, nasabi nitong sobrang tapang at sobrang takaw ng mambabatas na magpupumilit sa ginawang realignment. Pakinggan natin itong
Sobrang tapang, sobrang takaw na lang yung mag insist pa rin. Wala nang kabusugan at wala nang katakot-takot yun. I'd like to believe na magse-self-reform. No? I'd like to believe na magse-self-reform naman. At least for a while, maglay low.
Isahin ang pondo para sa ayuda at social services sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Samantala, ang 2 billion pesos naman na Tulong-Dunong Scholarship Program ng mga mambabatas ay pinalilipat niya sa Free Tertiary Education Act. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.